Hayop ka! Hayop ka, isang demonyo!
Alam mo ikaw, Elsie, dapat nga magpasalamat ka sa akin, eh, binuntis kita. Magpasalamat ka na ako ang tatay ng dinadala mo. <laughs> Alam mo, oy, kaya sumasakit yan. Dahil yung baby, excited na makita yung daddy niya. <laughs> Ah, mukhang manganganak na to dito ah. Dalhin niyo nga to kay Mami. Mas alam niya yung gagawin niya. Labas na, baby!
Bitawan niyo ako!
Pumalag!
Ah! Mga hayop kayo! Nasasaktan! Ah! Ah!
Oh!
Ay! Huwag niyo siyang sasaktan! Ano ba? Ha? Itayo niyo siya! Itayo niyo! Ang apo ko! God! Bitawan niyo!
Hayop ka, Donna. Ano na naman kailangan mo sa akin, ha? Hindi mo ba talaga kami titigilan?
Elsie, titigil lang kami kapag patay ka na at pagpatay na si Lolong. Pero bago yon, kukunin ko muna sa'yo ang apo ko.
Kung hawak-hawakan yung anak ko, hayop ka!
Mas hayop ka! Gagang to! For your information, ang kailangan ko lang sa'yo, ang apo ko. Kaya huwag kang umasa na kapag nakapanganak ka, eh bubuhayin pa kita! Ha? Oh my God! Ang apo ko! Kunin niyo! I'm sorry, Elsie. I'm sorry. Ang apo ko! Kumusta ang apo ko? Ha? Kumusta ang apo ko? Ha? Are you okay? Ha?
Hayop ka!
Ah! Banyo! Ah! Bitawan mo ako! Ano ba, Elsie?
Kahit kailan talaga wala kang kasi sinasabi Bagay sa'yo yan!
Ah!
Demonyo ka! Dapat lang sa'yo ito!
Aray! Ano ba?
Walang yakan!
Ah!
Madam, madam,
Oh my God! Teka, huwag niyo siyang sasaktan ang apo ko! Oh my God! Ang apo ko! Huwag niyo siyang sasaktan! Ang apo ko! Ah! Ah! Huwag mo siyang sasaktan! Ano ba? Ah! Huwag mo siyang babarilin! Nasa loob pa ng tiyan niya ang apo ko! Bobo ka! Bobo ka! Habulin niyo! Ah! Ang bobobo! God! Ah!
Kayo nakakainis ka!
Bitawan, bitawan mo!
Ba?
Ano sabi ko? Kamusta ka na? Nasaktan ka ba? Ano nangyari? Ano ginawa sa'yo? <laughs> Ba't ka umiiyak?
Eh kasi naman, sinabihan ko na siya.
Na ano?
Sinabihan ko na hindi ako magbabayad ng utang dahil meron, dahil doon sa parcel na yon.
Bakit nga hindi?
Tapos kanina ko pa pinapaalis, yan, tinan mo, tinabig lahat ng halaman ko.
Hindi niya tinabig yan. Ikaw nakatabig dyan.
Siya nakatabig dyan, hinila niya yung lamesa ko.
O di ba, sana pinagsabihan mo na lang, di mo na sana sinaktan yung bata.
Talaga, ha? Oo nga.
Nga kasi sinabi ng paulit-ulit maningil, maningil, maningil pa rin.
Huwag ka nga makialam. Bakit ikaw ba may utang?
Wala kayong karapatan saktan yung bata. Kung balasubas ka na nga, nananakit ka pa ng bata.
Alam mo ba, nasubas ka talaga, ha? Bakit hindi mo bayaran yon, ha? Kung hindi mo kayang bayaran, dahil sana sinabi mo para three hundred mahigit lang.
Wala nga akong utang! Ano ba?
Hoy! Ano ba?
Wala!
Hoy!
Eh, sir, ano ba? Mga buwisit talaga kayo!
Tama na eh.
Ay! Ay! Tama na! Tama na! Ay! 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 Oh! Esther! Oh! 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 Uy! Tama na yan! Ate! Uy!